Bakit? Ano bang ka?
Ito, nadulas ako nun sa Thailand. Nawawala naman siya, kaya lang pagka yung matagal na ako nakaupo, hindi na ako makaano.
Yan na.
Tapos maghapon na ako higa. Kaya kung naglaba ako ngayon, after that, maghapon na ako nakahiga.
Dahil masakit na.
Masakit na. Lalo na dito. Kasama siya.
Nadulas. Hindi no, wala kayong, hindi nyo pina-x-ray nung mga bagay na sumasakit talaga siya. Na alam nyo nang may mali, hindi nyo pina-check up, gano'n. Wala namang gano'ng mga x-ray, mga ano.
Wala. Kasi nakuha ko sa ano, dahon ng atsuete, luya, saka langis. Nakukuha naman. Kaya lang yung nga matagal nakaupo tsaka naglalaba.
O, hindi pa rin nakuha. Ibig, kasi pag normal tayo, umuupo tayo, katulad niyan, umuupo tayo.
Parang ano,
Eh pag sumasakit, ibig sabihin, meron pa rin mali. Meron pa rin,
Sabi ko nga may mali, pero napaplano kong ano, pa x-ray, tama-tama itong anak ko, napilayan.
ano napilay sa'yo? Tuhod, ah, okay.
Basketball siya.
Ah, okay lang yan. Madali lang yan. Eh, no, sa mga basketball naman, hindi ka player hanggat di ka nagkakaroon ng injury. Tapilok, tuhod.
Aray, nanay mo.
Hindi pa nagaling, bulok na.
Di ba? Hindi pa umiinam na laos na agad.
<laughs> Hindi pa gumagaling, bulok na.
Ayun ang masakit.
Ano nangyari, sir, sa team niya? Ang team?
Kami lumaban sa championship kaso natalo tayo.
Panood ko sa Facebook.
Okay ka kang patagilid. Nag-collapse ng dulo.
Ay.
Kung kailan championship na eh.
Dikdikan na.
Sa'yo po. Ay. Sa'yo.
Chinelas.
Tanggalin niyo muna itong shoes niyo.
Ako na. Ako na, ako na.
Yan. Higa kayong patagilid yan. Usog ka rito, mami. Dito, dito, malaglag ka ron. Yan. Madagdagan ka ng pilay.
Ay.
Okay, kabilang side.
Nanay ko.
Wala na.
Tihaya.
Wala na, patay. Di na kaya ko kain.
Ayun ang masakit. Ah. Yun. Ah.
Lagot. Dapa ka, mami.
Yun ang pinakamasakit. <laughs>
Yan, ganyan.
Relax lang. Lambutan mo lang. Yan.
Uy, nanay.
Hindi na kaya hukayin. Kaya na.
Ayan. Uy.
Kailangan lang naman maibalik yung mga buto-buto nyo dyan para walang mga ngawit.
Yun.
Okay. Relax lang.
Ay, ay, nanay ko.
Multuhin tayo nandito. Sabi mo pumunta rito.
Pag si 3M naghihilot, nanay mo, pag ako minumura.
Ng Bohol, Cebu, Boracay. Nag-aano rin kami sa mga ganyan-ganyan.
Eh, magkakaroon ng medicine. Ah, ay, buto. Straight.
Yan.
Hawak na, baka mawala yung kaluluwa ko.
Okay, relax lang. Okay, inhale.
Relax.
Exhale. Yan.
Hiramin ko to.
Yan lang muna kayo. Okay, upo kayo. Relax.
Sa video, parang laki ng kwarto mo, sir.
YouTube, no? Ano yan? Siyempre, naka-wide yung ano. Sa camera, pag malapit, yung dulo parang hanghaba.
Lumalapad.
Lumalapad.
Madalas sa ano, sa Facebook, hindi ako makaka sa YouTube. Sa Facebook talaga ako nakapalo.
Ay, follow mo na rin YouTube natin. No?
Nakapalo na, sir.
Yan.
Mga 15, naka 15 lang. Kasi lagi naman gaano ron, pag kayo nakapalo kasi sa Facebook, lalabas na talaga pag may update.
Ano na rin yan, sir, eh. Sagad sa trabaho yun, dati kasing OFW na.
Uy! Ito yung iniinda ko nung kaliwa.
Tayo kayo. Lakad kayo.
Uy, nawala yung sakit.
Wala.
Nawala. Naku, salamat.
Subukan nyo ngayon dyan. Tumambay muna kayo umupo. Dito ka, sir. Di ba sumasakit siya pag umupo? Yan. Tumambay ka dyan.